Bago ang lahat, huwag kalimutan mag-subscribe bilang inyong suporta sa ating channel.
Dito po tayo sa Karunungan, Kaalaman, Katotohanan.
Ang totoong anak ng dakilang Diyos ayon sa Salitang Bicol. Unang Korinto Kapitulo trese bersikulo kwatro hanggang siyete. An pagkamot matinyos sa kamabot, bakong miman o hambogan o mapaabaw-abaw. Bakong maraot an ugal, maimo o maanggiton. Dai nag-iinsistir kan sadiring paagi. Dai iyan naogma sa karatan, kundi naogma sa katotoohan. An pagkamot nakakatiyos kan gabos na bagay, tinutubod an gabos, linalaom an gabos, tinatagalan an gabos. Sa Salitang Tagalog ay ganito. Unang Korinto Kapitulo trese bersikulo kwatro hanggang siyete. Ang pag-ibig ay matyaga at magandang loob, hindi maiinggitin, hindi mayabang ni mapagmataas man. Hindi magaspang ang pag-uugali, hindi makasarili, hindi magagalitin, o mapagtanim sa kapwa. Hindi niya ikinatutuwa ang gawaing masama, ngunit ikinagagalak ang katotohanan. Ang pag-ibig ay mapagpatawad, mapagtiwala, puno ng pag-asa, at mapagtiis hanggang wakas.